Magandang araw sa ating lahat, mga ka-MWB. Meron lang akong ipakita sa inyo, lalo na sa mga eksperto sa coconut farm. So kung mapansin ninyo mga ka-MWB, itong puno ng lubi, puno ng niyog, parang may napansin ako na ang kaniyang puno ay para bang anong tawag ba dyan? Parang hindi malalim ang mga ugat niya. Parang napakaibabaw lang ang kanyang mga ugat ba. Kaya ito ang napansin ko mga ka-MWB. Baka matumba ba? Yan ang kinakakatakutan ko. O kung eksperto po kayo sa mga coconut farming, paki-comment po. So puntahan natin ngayon ang puno ng niyog mga ka-MWB para makita ninyo ang sitwasyon kung ito po ba ay delikado, lalo na sa may bagyo o sa tag-ulan, kasi mataas na yan oh. At ang kaniyang direction mga ka-MWB ay parang nakatuon ito sa kubo natin. Kaya yan ang aking napansin mga ka-MWB ba. Kaya tara, samahan niyo ako ngayon mga ka-MWB. Kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, please naman paki-subscribe at para masilip niyo ang mga next pa natin ng mga episode o mga vlog dito sa ating bahay kubo. So tara, samahan niyo ako ngayon, puntahan natin ang puno ng niyog. Kasi kailangan ko lang ang suggestion niyo mga ka-MWB para kung ano ang ating gagawin dito. Kaya please, paki-comment guys, paki-comment. Ayan, nandito na tayo sa puno ng niyog. So yan ang mga ka-MWB oh. So paki-comment guys kung ano po ang masasabi niyo dito sa puno ng niyog. Kasi kung tingnan niyo mga ka-MWB, tingnan niyo.
Mataba at malaki ang puno na to. Tapos ang kanyang direction mga ka-MWB ay dito sa kubo. Yan o. Ayan. Kaya please comment po guys kung ano po ba ang inyong masasabi. Kung ang puno na to ng niyog ay healthy ba or delikado. So paki-comment lang po para po malilinawan tayo kung ano ang dapat natin gawin. Ayan. Kung kailangan ba itong putulin or ano ba. Ayan guys, oh. Yan ang kaniyang sitwasyon sa yan. Yan. So paki-comment lang po guys kung ano ang dapat natin gawin. Yan oh. Kaya sa tuwing ano guys, sa tuwing malakas ang hangin, parang natatakot ako dito. Yan oh. Kaya I need your advice kung ano ang dapat natin gawin sa puno ng niyog na to sa ating bahay kubo. So libutin natin to mga ka-MWB ha, para ipakita ko sa inyo. Yan o. Ayan o. Yan. Parang nakakatakot ba no?
Ang napansin ko mga ka-MWB sa niyog na ito, hindi siya nag-produce ng bunga, hindi siya nakapagbigay ba ng healthy na bunga. Kasi napansin ko dito ay bumagsak ang kanyang mga butong. Bumagsak ang kanyang mga ano, hindi pa sila nakaharvest ng hinog na niyog dito. Yan, kasi napansin namin dito ay sadyang pumatak ang mga putot niya. Mayroon mang lumaki pero yung tinawag na ungol, ungol pa lang ay bumagsak na siya. Yan. Kaya napansin ko hindi healthy siguro, no? Siguro hindi healthy. Kaya mga ka-MWB, please paki-comment kung ano ang magandang gawin dito. Pwede ba natin yan tanggalin yung mga balat niya na yung mga dry skin niya ba? Ito. Try natin to. So, paki-comment guys ha kung ano po ang inyong masasabi, kung ito po ba ay safety pa ba ito ang puno ng niyog na to. So ngayon, subukan natin. Tanggalin natin yung ditong bahagi na balat. Oh, tingnan nyo guys. So ano ba sa tingin ninyo mga ka-MWB? Ano sa tingin ninyo ang puno ng niyog na yan? Di ba delikado? So, paki-comment po mga ka-MWB. So, Para bang yung mga roots niya mga ka-MLB ay namamatay ang mga roots niya ba? Napansin ko, wala na siyang mga bagong roots dito sa paligid ng puno ng niyog na ito. Parang unti-unti bang namamatay ang kanyang mga roots. Kaya nabahala talaga ako nito mga ka-MLB. Kung ano ang mas magandang gawin natin. Kasi nandito mismo sa bahay kubo natin nakaharap itong kaniyang tindig. Oh. Oh. So mga ka-MLB, I need your advice and suggestion kung ano po ba ang magandang gawin natin dito. You know? So thank you so much. Thank you for watching. Paki-comment na lang po kung ano ang inyong mai-suggest dito.